Saan na yan? Saan na na bata?
Yung sagabal, hawiin ko na. Yan o.
Sus, nandun na sa, sa bangin, oh. Bata, oh.
Uh, nahubog.
Ang dilim-dilim. Ibang klase ito maglasing.
Nagsusulo. Hindi higdaan.
Ala, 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 oh. Sa bangin yan, guys.
<laughs>
Yan sa sobrang kalasingan, oh.
Nagsulo.
Diyan, di niya alam ginawa niya, oh. Natulog siya sa damuhan sa bangin. Yan, ito. Yan, oh, bangin yan.
Hmm.
Ito yung bahay, oh.
Ito yung pinaka mataas.
Yan, oh. Tapos yung bangin. Yan, oh.
Yan yung, yan o.
Yan, oh, bangin, oh.
Ang, ang haba nun, ang lalim.
Sobrang lasing, sobrang dilim. Nilawan lang namin. Yan, oh.
Nakita pa namin.
Mm. Yan, oh.
Dito lang pala.
Dito to sana. Di man lang siya natakot na may aswang o kakagatin siya ng ahas o lulunukin siya ng sawa.
O may ahas.
Yan, guys.
Mabuti nga. Mabuti nga, hindi, hindi pa nagtatapon yung ano, ng basura.
Sa sobrang sa sobrang kalasingan, oh guys. Di namin makuha-kuha kasi lasing din kami. Mano, bangin kasi.
Yan o.
Hahayaan na lang namin yan sa umaga. Ewan ko kung madatnan pa namin.
Pagka tumayo siya na magkamali, malalim.
Di na namin kukunin. Yan o, madilim to, no guys, oh. Madilim.
Malalim yung babagsakan niya.
Sobrang dilim. Nahanap lang namin. Ayan na siya, oh.
Para makita kung nasaan.
Hayaan na lang namin, di na namin kukunin, guys. Kasi wala lasing tulog. Mahirapan kami magkuha.
Eh, eh lasing din kami.
Dito to sa Tanay Rizal, Sampaloc. Galing pa yan na alam ko ta, sabi niya taga Makati siya. Yan, hayaan na lang namin yan eh. Di na namin yan kukunin kasi napakadilim.
Bukas na lang kung maagap kami makagising.
Lasing kami. Yan o, di namin kaya namin.
Hindi kaya.
Di namin kaya. Bahala na kung ano. Madatnan pa namin bukas.
Ano?
Sobrang kalasingan.
Naikitan.
Yan o, magiinom kami oh. Nahanap namin. Nandun lang pala sa sabangin. Hmm.
Huwag kaming sisihin ng kamag-anak.
Hindi na namin ano kasi lasing kami.
Eh, hinahanap pa rin namin.
Di, di namin kakayanin. Kaya, yun na lang.